Ano ang magiging parte ng teknolohiya sa ating mundo sa mga huling araw? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Napakalaki ng ginagampanan ng teknolohiya sa ating mga buhay. Aminin man natin o hindi, malaki ang naitutulong nito sa mga tao. Sa pamamagitan kasi ng teknolohiya, mas lalong napapadali o napapabilis yung gawain ng mga tao. Mas nagagawa ng mga tao na maging maayos yung kanilang mga ginagawa sa pamamagitan ng technology. Marami rin tayong mga hindi nagagawa noon na nagagawa natin sa panahon natin ngayon dahil nga sa technology. Ngayon mga kapatid, walang binabanggit na salitang technology or teknolohiya doon sa Bible. Pero bagamat hindi nabanggit mismo yung salitang technology sa Bible, pero makikita natin na yung technology, malaki yung gagampanan nito pagdating ng mga huling araw. Kasi po nakalagay yan sa prophecy ng Bible. Tandaan nyo mga kapatid na yung mga nakasulat sa Bible, hindi lang puro mga historian o yung mga nangyari na. Sa totoo lang, marami ring mga nakasulat sa Bible na hindi pa nangyayari. Mangyayari pa lang siya pagdating ng panahon. So yun nga po yung tinatawag natin na propesiya. Sa Bible, 1/4 ng nilalaman nito ay mga prophetic o mga prophecy. Ayon sa isang professor at isang theologian, sinasabi niya na merong 1,870 na prophecy sa Bible. So yung libo-libong propesiya na ito ay nahahati sa dalawa. Yung una, ito yung mga propesiya na na-fulfill na. Ibig sabihin, nangyari na siya. Pero mga kapatid, kung babasahin din natin yung Bible, meron pang mga propesiya dyan na hindi nagaganap. So sa lahat ng mga propesiya na yan na nasa Bible, yung kalahati dyan hindi pa nagaganap. Mangyayari pa lamang po yan pagdating ng panahon. At ibang mga propesiya na nakalagay sa Biblia, nakikita na rin natin na nangyayari na siya sa kasalukuyan. Sabi ko nga sa inyo mga kapatid, walang salitang technology sa Bible. Pero may makikita tayo dito na konsepto ng technology na magagamit pagdating ng mga huling araw, lalo na nga sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi mga kapatid, kung pag-uusapan natin yung mga nakaraan ng nangyari sa Bible, wala talaga diyang technology. Pero mga kapatid, since merong mga nakalagay sa Bible na mangyayari pa lang pagdating ng panahon, doon natin makikita na merong konsepto ng technology. Ano nga ba yung sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin natin yung Daniel chapter 12 verse 4. Daniel, ingatan mo muna ang mga pahayag na ito at isara ang aklat upang hindi ito mabuksan hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Marami ang magsasaliksik at magsisikap na maunawaan ang maraming bagay. So kung babasahin daw po natin ito sa English, mas makikita natin dito yung konsepto ng technology. Basahin ulit natin itong Daniel chapter 12 verse 4. But you, Daniel, roll up and seal the words of the scroll until the time of the end. Many will go here and there to increase knowledge. Sa binasa nating verse na yan, may iba't ibang mga interpretation yung mga theologians at mga scholar patungkol dyan. Pero mga kapatid, kung papansinin nyo daw sa binasa natin, ang sabi dyan, yung mga tao mag-i-increase daw yung kanilang knowledge.
So yun mga kapatid, yung sinasabi nila na nagpapatunay na talagang pagdating ng panahon, lalo na nga sa mga huling araw, papasok dyan yung technology. Kasi nakikita naman talaga natin sa panahon natin ngayon na talagang napakalayo na ng narating ng mga tao pagdating sa teknolohiya. Nagugulat na lang tayo sa mga bagong naiimbento ng mga tao ngayon, na parang dati inisip natin na parang ang hirap mangyari o talagang napaka-imposible. Pero sa panahon natin ngayon, posible siya at talagang nagaganap na dahil nga dito sa technology. So walang duda na talagang nadadagdagan yung kaalaman o yung knowledge ng mga tao. Lalo na nga sa panahon natin ngayon na nasa mga huling araw na tayo. Kasi yan yung sinasabi dito sa Book of Daniel, na talagang nag-i-increase yung knowledge ng mga tao. Para mas mapatunayan pa natin na talagang magagamit yung technology sa mga huling araw, basahin natin yung Book of Revelation. Merong ilang vision si John doon na makikita natin na nagpapatunay na magagamit yung technology. Basahin natin yung Revelation chapter 11 verse 9 to 10. Sa loob ng 3.5 araw, ang kanilang mga bangkay ay pagmamasdan ng mga tao mula sa iba't ibang lahi, lipi, wika at bansa, at hindi papayag ang mga ito na mailibing ang mga bangkay. Magagalak ang lahat ng tao sa daigdig dahil sa pagkamatay ng dalawang saksi. Magdiriwang sila at magbibigayan ng mga regalo sapagkat ang dalawang propetang iyon ay nagdulot sa kanila ng labis na kahirapan. So itong binasa natin na ito ay propesiya. So ibig sabihin, hindi pa siya nagaganap. Ngayon, ang context ng binasa natin na ito, ito ay pumapatungkol sa dalawang saksi. Itong dalawang saksi na ito, ito yung pinili ng Diyos para magbigay at magbahagi ng mensahe ng Diyos pagdating ng tribulation. Ngayon, itong dalawang saksi na ito, mamamatay sila. Pero ang pinaka-interesting dito, ang sabi, yung bangkay daw ng dalawang saksi na ito, pagmamasdan daw to ng mga tao doon sa Jerusalem. Ngayon, ano yung pinakapunto ko dito? Balikan ulit natin yung verse na binasa natin. Ang sabi dito, pagmamasdan ng mga tao mula sa iba't ibang lahi, lipi, wika at bansa. So ano yung pinakapunto ko dito? Papaano mangyayari yon na lahat ng tao sa buong mundo na ito makikita yung bangkay ng dalawang saksi na yon? So kung titingnan natin siya sa panahon noon, talagang ang makakakita lang ay yung mga taong nandoon at hindi yan makikita ng buong mundo. Parang imposible na makita ng buong mundo itong bangkay ng dalawang saksi. Pero mga kapatid, sa panahon natin ngayon, hindi na po imposible yan. Makikita yan ng bawat lahi, lipi, wika at bansa. Ibig sabihin lang yan ng buong mundo. Sa papaanong paraan, diyan na po papasok yung technology. Kung noon, mahirap isipin na makikita yan ng buong mundo, pero ngayon sa pamamagitan ng internet, radyo, telebisyon, social media, camera, at iba pang pwedeng gamitin para makita yung dalawang saksi na yon, yun po yung gagamitin ng mga tao para matupad itong propesiya na ito. Bukod sa dalawang saksi na yan, makikita rin natin sa Book of Revelation, sinabi doon na sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, pwede rin magamit yung technology. Basahin natin yung Revelation chapter 1 verse 7. Tingnan ninyo, dumarating siyang nasa mga alapaap at makikita siya ng lahat, pati ng mga tumusok sa kanya.
Tatangis ang lahat ng lipi sa lupa dahil sa kanya. Magkagayon nawa. Amen. So parang ganyan din yung sa dalawang saksi. Ang sabi kasi dito, makikita ng lahat. Ibig sabihin yung buong mundo makikita yung mismong pagbabalik ng ating Panginoong Kristo mula doon sa alapaap. So dito makikita natin na yung mga kamera talagang nakatutok yan doon sa pagbaba ng ating Panginoong Kristo. Doon po yan sa Jerusalem. So ibig sabihin niya sa pamamagitan ng mga kamera, internet at mga satellite, talagang makikita ng lahat yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So malinaw sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, merong malaking gagampanan itong technology. Yan yung gagamitin para makita ng buong mundo yung pagbabalik niya mula doon sa alapaap. Ayon din sa Biblia, bago mangyari yan na bumalik yung ating Panginoong Kristo, kailangan munang maibahagi sa buong mundo yung magandang balita. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 14. Ipapangaral sa buong sanlibutan ang magandang balitang ito tungkol sa kaharian ng Diyos upang magsilbing patotoo sa lahat ng mga bansa at saka darating ang wakas. So papaano mangyayari yon yung sinasabi ng ating Panginoong Kristo na maibabahagi sa buong mundo yung magandang balita? So mga kapatid, dyan na po muli papasok yung technology. Sa panahon natin ngayon, kitang-kita na natin yan na naibabahagi na yung magandang balita ng ating Panginoong Kristo sa buong mundo sa pamamagitan ng technology. Wala na pong imposible dyan. Dati napaka-imposible mangyari yon na maibahagi sa buong mundo yung gospel. Pero ngayon, dahil sa technology, naaabot na yung lahat. Nalalaman na ng buong mundo yung patungkol sa ating Panginoong Kristo. So mga kapatid, sasabihin ko na sa inyo, itong binasa natin na ito, nagaganap na yan kasalukuyan. Tuluyan ang mapufulfill yung sinasabi na yan ng ating Panginoong Kristo, lalo na nga sa kanyang pagbabalik. Nakita niyo mga kapatid, bagamat walang sinabing technology sa Bible, pero ayon sa binasa natin, kitang-kita na pagdating ng mga huling araw, lalo na nga sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, magagamit yung technology. So ngayon dahil nasa mga huling araw na tayo, nakikita na natin yung fulfillment ng prophecy na ito. Ibig sabihin, unti-unti na siyang nagaganap sa pamamagitan ng technology. Kaya habang nakikita natin na nagiging advanced na yung technology sa panahon natin ngayon, yan naway magpaalala sa atin na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.